Nagkaroon po ako ng problema sa aking trabaho, kung saan ang boss kong lalaki ay hinihipuan ako. At pag nagsumbong daw po ako, ay ipapatanggal niya ako sa trabaho. Dahil wala akong ebidensya, wala po akong magawa, lalo at kailangan ko ng work. Ano po ang gagawin ko? At upang sagutin po yan, nandito po ang ating panauhing abogado ngayong araw. On the line po, makakausap po natin ang mahusay na abogado, si Attorney Noel Valerio. Attorney Noel, good afternoon to you. Ayan, napanood po ba ninyo? Napakinggan po ninyo? Yes?
Yes, good afternoon. Yes, good afternoon po. Napakinggan. Good afternoon po sa inyo lahat. Good afternoon po sa mga nakikinig po sa atin. Maganda ho yung kaso. Actually, maraming kaso na po pwedeng i-file ho doon sa sitwasyon ngayon. So isa, po pwedeng mag-file ho tayo sa labor kasi panggigipit ho yan. So po pwedeng mag-complain tayo sa DOLE at ini-entertain ho yan. Pangalawa, ay yung pinakamabigat ho na kaso, ito pong yung ginagawa ho ng boss niya ay isang tunay na isang criminal case na po pwedeng babagsak ng unjust vexation and then sexual assault. So po pwede ho siyang mag-file sa criminal case. So, ang pinakamagandang gawin niya ho, magpa-blotter siya sa barangay muna kasi usually yun ang ginagawa ho natin para maganda yung ebidensya at lumalabas ho talagang seryoso ho kasi alam niyo ho yung ganyang krimen normally can only be committed by two persons. So walang kadalasan ebidensya. Tama naman yung boss, walang ebidensya. Pero kung kumpleto ka ng na sumunod tayo sa procedure, kumpleto ka ng mga precedent na dokumento katulad ng police, katulad ng barangay blotter, police blotter, and then complaint din sa company, sa HR. Kung boss niya, pwedeng mag-HR. Po pwede ho yun. So, sa ganung sitwasyon, yun na po yung magagamit nating ebidensya ho, yung mga police report. Kasi normally, no man in his right mind would just go to the barangay and go to the police for purposes of reporting the incident. So, yan po yung mga ebidensya na magpapatunay na yung empleyado ay naharas at meron siyang hindi magandang nararamdaman at naranasan. So, yan po yung mga ebidensya ho natin. Pwede rin siyang pangatlo, pwede rin ho siyang mag-file ng Civil damages. So, kaya lang yung criminal sa civil po pwedeng pagsabayin. Kasi no, pag nag-file ka ng criminal case, kadalasan impliedly instituted ang civil aspect. So, yun ho, yun po pwedeng i-file nung ating may problema, yung ating tumawag na may problema tungkol sa boss niya.
Okay, <clears throat> very good. So, unang-una, pwedeng pumunta sa HR ng inyong kumpanya, mag-complain kayo para malaman po ng mga boss po ninyo yung ginagawa po niyang kung supervisor man yan. Pangalawa, sabi nga ni attorney, pwede kayong pumunta sa DOLE. Okay? Or pangatlo, mag-file kayo ng criminal case. Attorney, tanong ko lang, kasi parang naaalala ko, meron din po tayong Anti-Sexual Harassment Act tsaka Safe Spaces Act. Pasok din po ba yan doon sa violation ng Anti-Sexual Harassment Act at saka Safe Spaces Act po, Attorney Noel?
Yes, tumpak na tumpak po yung sinabi niyo, Attorney Dot. Yun yung sinasabi ko na sexual harassment. Pasok na pasok po doon. So, po pwede doon, yun ang basihan kung magiging batas ho natin na magiging basihan para pag-file ng kaso.
Opo. So, ayun po, no, kung nakikinig po ngayon yung biktima, no, na sumulat po sa atin, yan po ang mga pwede po ninyong gawin. And siguro, para lang po madagdagan ng ebidensya, kung meron po kayong talagang trusted na trusted dyan sa inyong opisina, sabihin po ninyo na pagmasdan para meron kayong pwede na witness. Abay, kung pwede rin magkaroon ng CCTV doon, bakit hindi, hindi ba? So, right now po, I would like to ask Ma'am Annie. Ma'am Annie, do you have any question there po?
Well, pinakikinggan ko kayong dalawa, Attorney Dot, ano po, ni Attorney Noel Valerio. Eh, salamat kasi alam mo, yung mga empleyado na sometimes takot, di ba po, nawawalan ng trabaho. Tapos, kinukubli nila yung mga ganong klaseng bagay. Ito, dapat maisiwalat at yung boss na yon ay maparusahan siya. Kung hindi man alam ng HR. Pero yung ganitong klaseng case, Attorney Noel, ano yung tsansa nito na manalo sa korte? Siyempre siya bilang isang attorney?
Kadalasan ho, Kadalasan ho, kasi lalaki ho yan, very unusual. Kumbaga, ang tawag namin dyan, extraordinary unusual na unusual na nga extraordinary. Walang lalaki kasi nagpa-file karamihan dyan. So, ano ba ibig sabihin nun? Ibig sabihin nun, itong lalaki na to, given our nature, naglakas ng loob. So may mas mabigat ang tingin ho ng mga korte, lalo ng mga piskalya, na totoo yung nangyari. Kasi napaka karamihan na parang imposibleng isang lalaki na magpa-file ng kaso. So Given yung ating kultura at the same time yung sitwasyon na ang nagpa-file isang lalaki laban sa isang boss niyang lalaki. So kadalasan ho yan nabibigyan ng pansin kasi ho kuwan ho, pambihira ho yan. Walang bihira na lalabas bigla na wala namang katotohanan. So binibigyan ho ng pansin yung statement. Ngayon kung halimbawa, depende na lang sa galing ng abogado yung in reality. Kung halimbawa medyo mali-mali naman ang sinasagot, talagang lumalabas ho na frame, lumalabas ho na gawa-gawa lang, lalabas din yung katotohanan. Kaya lang pagdating sa piskalya, kadalasan na ipapile yan. Pagdating naman sa korte, depende sa ebidensya kasi alam niyo ho, wala naman talagang kadalasan nagbibigay, nag-iiwan, nagpapahiwatig o kaya nagpapakita ng isang ebidensya sa mga ganyang krimen. Kasi it's a, kung ano ho yan eh, kumbaga ang tawag diyan yung mga may tawag ho diyan eh, parang emotional o kaya yung sa mga abuses na krimen yan. Pag mga ganyang krimen kasi it's usually committed by two persons. So walang testigo karamihan diyan. At ang mga testigo diyan, mga mute witnesses ang tinatawag. So it's a question of whether the person is credible, the one testifying is credible and worth believing. Ganun lang ho yun.
Okay. Sana yung lalapitan din ito, abogado, sana pro bono nyo na lang kasi itinan mo naman yung tsura niya.
Ayun. So, yes.
Kawawa naman siya, Atty. Dot, di ba po?
Oo.
Tulungan na lang po.
Yes, Miss Annie. Oo. So, isasegundahan ko lang si Attorney Noel, no? Meron ng Supreme Court case na sinabi ni Justice Marvic Leonen doon sa kanyang desisyon na hindi babae lang ang biktima ng sexual harassment. Pati lalaki nagiging biktima ng sexual harassment and sila ay binibigyan din ng damages. So yun ang napakagandang kaso po na pwede pong hanapin siguro nung magiging abogado po nitong sumulat po sa atin. So thank you so very much, Attorney Noel Valerio, again for sharing your knowledge with us this afternoon. Maraming maraming salamat sa inyo. Of course, Attorney Noel Valerio is one of our very knowledgeable lawyers from the MCGI Law Center.
Sige po.
Maraming maraming salamat po, Attorney Noel.